Tayo magdi-deliver mga parts yan sa Marquee Mall na yan. Ito yung labas ng mall mga parts, yung pagdi-deliver natin na mall. Yan. Yan siya, oh, ayan. Mga parts, magandang umaga po sa inyo lahat. Kumusta po kayo? Biyahe na naman po tayo sa Angeles, Pampanga. Ito po yung gagamitin natin sa sakyan mga parts. Ayan, si partner ang tawag ko po dyan. Kasi kaya po partner, wala po kasi akong kasama pong nabiyahe. Mag-isa lang po ako. Ayan. Bali, ikarga ko lang po yung deliver ko mga parts para makabiyahe na naman po tayo. So ayan mga parts, tapos na po tayo magkarga ng deliver natin. Biyahe na po tayo mga parts. Papunta na po tayo ng Marquee Mall, Angeles, Pampanga. Doon po tayo magde-deliver mga parts. Kaya ano pang hinihintay natin mga parts? Let's go mga parts, biyahe na tayo. Alis na po tayo ng Mayapis, Makati mga parts. Ang oras mga parts ay pasadong alas 7. Siguro makadating tayo doon mga parts mga alas 9. Pero pag walang traffic mga parts, baka walang natin yan ang isa't kalahating oras. Kasi Skyway na po ang daan natin eh. Ang baba natin Balintawak na. Kaya tutukan nyo lang po mga parts yung video ko para makita nyo kung saan tayo nagpunta. Sana maging ayos yung biyahe natin mga parts, wala tayong maging problema sa karsada. So ayan mga parts, paakyat na po tayo ng Skyway. Dito po tayo dumaan para mabilis po ang biyahe natin papunta ng Angeles, Pampanga. So ayan mga parts, nakaakyat na po tayo ng Skyway. Dito na po tayo sa kahabaan ng Quirino Avenue.
Medyo ingat-ingat lang po tayo dito mga pards kasi 60 lang po ang speed limit ng sasakyan dito. Hayaan nyo lang po yung NLEX na mga pards, medyo po hindi siya sumusunod eh. Kaya po dahil may speed limit ang 60. Dito pa rin po tayo mga pards sa kahabaan ng Skyway. Bandang Nagtahan na po tayo mga pards. Ayan mga pards, pasok na po tayo sa toll gate. Dito pa din po tayo mga pards sa kahabaan ng NLEX. Bandang Bocaue, Bulacan na po tayo. Napansin ko lang mga pards, medyo marami sasakyan dito sa NLEX. Siguro kaya ganun kasi walang pasok sa Monday, holiday. Kaya medyo puno ang NLEX mga pards. Pero wala naman siyang traffic, gumagalaw naman siya. Kaya lang hindi ganun kaluwag pag dumadaan tayo na maliwalas. Kaya siguro maraming nagpaano mga pards, mga uwi ng probinsya kasi walang pasok sa Lunes, holiday.
Dito na po tayo mga pards sa San Simon, Pampanga. Medyo matraffic lang mga pards dito sa may San Simon. Hindi ko alam kung anong problema dito. Baka may nasiraan o may ginagawa kalsada. Kasi ito yung sa kahabaan mga pards ng NLEX eh. Bandang San Simon, Pampanga. Ayan mga pards, kaya pala matraffic yan. May nasiraan pala. Ayan, gilid, nasa gilid siya mga pards. Kaya pala matraffic. Pa din po tayo sa kahabaan ng NLEX. Bandang Mexico, Pampanga na po tayo mga pards. Mga 5 minutes na lang mga pards, makarating na tayo sa ating pupuntahan. Exit na po tayo dito mga pards sa Angeles, Pampanga. Pag pupunta po kayo dito sa Marquee Mall, Angeles, Pampanga, dito po kayo mag-exit sa Angeles para mabilis po kayo. Kasi pag nag-exit ka po dito, yun na po mismo, paglabas mo po ng toll gate, ayun na po makikita nyo parting kanan yung Marquee Mall. Medyo matraffic kasi sa San Simon mga pards, kaya medyo naantala yung biyahe natin. Kung hindi matraffic dun mga pards, mga bago mag 8:30 dito na tayo. Tayo magdi-deliver mga pards yan sa Marquee Mall na yan. Ito yung labas ng mall mga pards, yung pagdi-deliver natin na mall. Yan. Yan siya, oh, yan.
Ayan mga pards, nakarating na rin po tayo ng Angeles, Pampanga. Dito po tayo nagbiyahe. Bali, umalis po tayo ng Makati pasadong alas 7 na. Tapos dumating po tayo ng Angeles 8:28. Bali, kulang-kulang isa't kalahating oras po natin tinakbo simula Makati hanggang Angeles. Sa nag-subscribe nga po pala mga pards sa munting YouTube channel ko, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga napapadaan nga po pala sa YouTube channel ko, kung nagugustuhan niyo po yung mga pinupuntahan ko, yung mga video ko, kung hindi po mabigat sa inyo mga pards, paki-subscribe na lang po. At pakipindot na rin po notification bell para lagi po kayo updated sa mga ina-upload kong video. Maraming salamat mga pards at hanggang dito na lang.